May, hindi naman ibig sabihin lumab, ah, lumabas dahil doon.
Hmm.
Merong nandyan sa ibang bansa. Eh, ma- malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi naman, hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang
Nagtago.
Mm.
tumakas. Hindi. Kasi sa impormasyon, uh, inahanap nga kung present sila, may nagsasabing nasa ibang bansa.
Mm.
Wala kaming makita kasi nga nasa ibang bansa, so hindi namin malaman kung ano isasagot na. Pero may representative sila. Ang problema lang, may capacity ba na i-represent naman sila, lalo na sa mga tanong na very crucial. So, maaari namin silang ipa-aresto eventually. Mga dalawa na lang naman yata yun, tignan mga contractors. May mga procedure kasi tayo, kailangan show cause order.
Opo.
Pagka hindi naman niya in-observe yun, uh, subpoena, pag walang subpoena, mapipilitang mag-warrant.
Mm.
So, para naman hindi lang masabing masyado tayong mabalasik. Hindi naman yun ang ating ano, eh, pakay. Yung pakay natin, makatulong sila para mahanap natin ang maraming kasagutan sa maraming tanong
Sir, sa
Mm.
Sir, last
na nakabaon sa baha.
Sir, yung nila.
Merong mga feelers, kaya lang ang aking sinasabi, gusto ko munang makita yung extent ng kanilang sasabihin bago, <laughs> eh kung wala namang bago, paano naman yun?
Nalalaman.
So, pinakamaganda, ma-determine natin, ano ba sasabihin mo?
Mhm.
Mm.
Meron ka bang ituturo? Magtatapat ka ba?
Mm.
Pagkatapos, saka natin titimbangin.
Ilan?
Kinukumbinsi yung nagtapat eh. Uh, marami kasing nakarinig. So sabi ko, ay, eh, puro dinig lang yan. Gusto ko, meron talagang ano,
Mm.
Sir.
lilitaw na magsasabi ng totoo.